So darating yung punto, dahil nagkakaisa naman ang lahat ng religion, mag-worship ka sa religion mo, sa God mo, pero wag mo nang piliting i-share pa yan sa iba. And that is the main problem. Dahil inutusan tayo ng Panginoong Jesus to go and preach the gospel, to share the gospel, to witness, to make disciple. Doon magkakaroon ng problema ngayon. Yung word na conversion and proselyting. Kasi bawal na yan. Darating yung panahon, bawal na mag-share ng gospel. Bawal na mag-share ng faith. Kaya habang pwede pa evangelism and soul winning, trabahuin na natin dahil darating ang panahon, magiging krimen ang mag-share. So soul winning, evangelism will become a crime pagdating ng mga panahon na to. Bakit? Magiging deterrent ito sa goal ng Antichrist at ng false prophet, yung fake world peace and prosperity na mangyayari lang yon through unity of all nation and unity of all religions. Hindi kasi relihiyon na makakapagligtas sa tao, relasyon sa Diyos na maibabalik kung tatanggapin natin si Jesus. Sabi ng John 1:12, as many as receive Him, to them He gave the power, the authority to become children of God. Ang pagpasok po sa langit, hindi relihiyon ang daan, relasyon sa Diyos through Jesus Christ. Kahit saan tambak pang relihiyon pasukan mo, hindi ka pa rin papasok sa langit. Sa relihiyon ka lang makakapasok. Whether your religion is Christian or not Christian, kahit born again pa, sinasabi, pero wala kang relasyon kay Jesus, you will not go to heaven.